Nagtalubo ng 4.6% ang economic performance kan Bicol kan taong 2023. Ini ang kang Philippine Statistic Authority o PSA Bicol sa ginibong konferensya kang nagtalikod na si sa syudad ng Legazpi. Top 3 fastest growing industries kang taong 2023. Iyo ang transportation as in storage na nag-abot ng 21%. Sinundan kang other services na nagpakol ng 19.6%. Asin pangtulong accommodation and food service activities na nagpakulmaning 18.1%. tulo sa may pinakadakulang ambag sa ekonomiya kang reyon, ang services na nagpakuling 49.9%, sinundan kang industry na nagpakuling 35.9%. Asin pangtulong agriculture, forestry asin fishing na may 14.2% share. Sigun kay PSA Bicol Director Cynthia Perdiz, hibaba ang punto sa isporsyantong growth rate kang taong 2023, kung para kang taong 2022 na nagpakul ng 8%. Uh, it's ito the agency, so kasi ito, ano yan eh, multi-sectoral pag din. So ang, in, ang mga industries ta, lahat naman ang agencies are concerned. Like Bureau of Customs, we collect manifests. Diyan may so imports, exports, no, na, na ibang item. So ah uh, lahat, dole, kanina na, na-mention yung tupag. No? We have BSP. Kadaklan sa mga major economic industries ang nagkaigwan ng pagtalubo. Alagad na notara ng pagbaba naman sa sektor kang agriculture, forestry as in fishing, na kausa subot kang paburuba gumana panahon kang nakaaging taon. Sa pagmaula nag-overturn, so nagkakaroon ng uh, fish kill. So kung mainit naman because it is still overcrowded, So most probably, that would be a, a possible dispute on that. Kasumpay ka ini, asigurasyon naman ni NEDA Regional Director Hasmin Santua na may mga nabilog na sindang lakdang ngani na maiangat pang panglalo ang ekonomiya kang reyon. ensuring that our vulnerable population are given the appropriate um, social protection services, social welfare services. Tapos in terms of uh, in, improving the capacities of our population, uh, education, health, um, housing, social welfare, and then of course infrastructure, and then um, uh, improving the resilience of our communities. Mientras tanto, pantulo ang Bicol Region sa may pinakaibabang ambag sa ekonomiya kang nasyon kang taong 2023. Sinundan kang Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao o BARMM, asin kang Region 12 para sa mga baretang tatak bikola, Nomer korporala.